Credible ba ang Senate Blue Ribbon na mag-imbestiga? Kung titignan ninyo kung kailan talaga nag-overflow ng flood control projects, records will show it was the time that Digong became president. Nagbiglang nag-shoot up ang number of flood control projects. It was during his time na naglala ang pagbaha. <laughs> Di ba ang tanong ko, credible ba ang Senate Blue Ribbon hearing? Hindi. Ako ah, o tatanungin nyo, hindi. Napakinggan ko nga lang sila nagtatanong, ha? Grandstanding? Puro sila mapagpanggap. Ang dami nila nagpapanggap ah. Hindi sila marunong magsipagtanong. Iilan lang sa Senado yung talagang naghahanda sa investigasyon, nagre-research, nagga-gather ng information. Karamihan sa kanila, naku po, kunyari may papel, pero obviously yung papel nila is for show. Kulang-kulang para lang masabi na ay, nag-imbestiga kami. Pero yung mga tanong nila, obvious na obvious eh. Alam niyo nga kung paano magtanong. Alam niyo mga kaibigan, kapag ka-sincere, malalaman niyo kung paano sila magtanong. Puro grandstanding, karamihan sa kanila. Sino lang talaga ang maayos na nagtanong kanina? Tito Sotto, si Risa Hontiveros, JV Ejercito, si Win Gatchalian. Mga kaibigan, paano magkakaroon ng kredibilidad ang Senado? Eh, yung mga nagtatanong, karamihan sa kanila may issue ng corruption. Marcoleta, meron na yung sa PDAF niya, 200 million yun. Sa foundation, pareho sila ng issue nung kay Joel Villanueva. At yan, kinano, nung nauso yung PDAF na nilalagay sa mga foundation na yun. Jinggoy Estrada, malinis ba si Jinggoy? Di naman ah. Kung makapagsalita na, parang kala mo gigil na gigil sa corruption. Bakit may graft case siya? Nakulong siya ba nakakalimutan niya? Pati tatay niya na-convict, di ba? Kaya yung mga yan, pare-pareho sila ni na Joel Villanueva, malaking utang na loob kay na Digong, na wala mga kaso nila. Nagmamalinis. Galit pala kayo sa korupsyon eh. Galit kayo sa mga ghost projects eh. Diba pati si Bato, isa pa yun. Eh bakit ayaw niyo imbestigahan niyo kay Sara Duterte? Marami din siyang ghost. Ghost projects, ghost beneficiaries, ghost safe house. Hindi sila pwede maging selective, mga kaibigan. Kung galit kayo sa corruption, kailangan consistent. Lahat ng issue ng corruption. No, kung sino man yan, dapat lahat. Eh, hindi eh. Ito pa lang, sablay na kagad ang Senado. Marcoleta pa.
Eh siya nga nag-propose ng dismissal. Tapos sasabihin mo, you're anti-corruption. Eh corruption din ang issue nung kay Sara Duterte eh. Alam niyo, ito yan eh. Kung binibigyan niyo ng pagkakataon, itong mga sa flood control na magsalita, defend ng sarili niya, dapat the same thing is given to Sara Duterte. If she is innocent, the investigation will prove that, will show it. Kaso alam niyo mga kaibigan, tingin ko lang ha, tingin ko, isa sa dahilan kaya ayaw nila imbestigahan is because ang ginagawa ng Kamara at saka ng Senado, nag-i-insert sila kaya hindi pwede magmalinis ang Senado. Tandaan niyo mga kaibigan. Hindi dininay ni Chiz Escudero na merong 142 billion insertion na ginawa ang Senado noong 2025 na budget. Kaya hindi sila pwedeng magsabi, ay, kaya hindi sila credible na mag-investigate. Bakit? Ang daming sasabit sa mga senador nila. Eh, nag-grandstanding pa. Ako agree naman ako dun sa gustong ipunto ni Zubiri. Hindi pwede na contractor DPWH lang. 'Di ba? Hindi pwedeng sila lang. Saan ba nanggaling ang budget? Saan ba nag-umpisa? Eh, ang DPWH nga tsaka DBM inamin eh. Ito lang yung sinabi namin na kailangan naming budget. Kaso nagugulat sila, pagbalik sa kanila, ginawa ng GAA, eh batas yun. So, lumobo. Lobo bigla yung budget. May sabit eh. May sabit ng mga ano, ng mga senador. Kaya ang Kamara at saka Senado dapat hindi mag-imbestiga. Tama yung suggestion ni Tito Sotto. Diba? Third party dapat ang mag-imbestiga para talagang lumabas yung totoo. Dahil yung dalawang, yung Kamara at saka Kongreso, parehong may mga sabit dyan eh. Eh may mga congressman na may construction company eh, na meron din government projects eh. Sige nga, paano? Kaya hindi credible. Tapos may issue pa nga sila na, di ba nga, pinagtatakpan nga at pinagtatakbo niya si Sara Duterte, ayaw nila maimbestigahan sa corruption din yun eh. Corruption yun sa confidential funds. Di ba, paano sila magiging credible? Eh, meron silang hinarangan na investigasyon. O dawit din eh. Tignan mo ha, sino mga dawit dyan pagdating sa ano? Flood control, na lumabas na. Joel Villanueva, sino siya? Majority leader siya. Chiz Escudero, Senate President. Bong Go, number 1 na lumabas ng election na ano, sabit dyan. Diba?
Tulfo, mga Tulfo, sabit din. Bakit? May flood control projects din sila eh. May netting nga sila eh. ACT-CIS, yung sa Baguio, yung sa Norte ng mga flood control projects. ACT-CIS yun. Kanino ACT-CIS party list? Di ba sa mga Tulfo? Mas maganda talaga na tayo-tayo, mga tao, tayo mga mamamayan, we should demand a third party, independent party to investigate with full power, with full budget, para lumabas na talaga yung totoo. Sino-sino ba yan? Kasi ang talagang trabaho po ng senador at ng congressman is lawmaking. Ang trabaho nila is to create laws. Kaya nga ang tawag sa kanila, lawmakers. Yung budget na para sa kanila, ha? Ang laki nga nun, 70 million, 120 million, alam mo yung ganun. Yun ang mga budget nila. Para sa research, para sa consultation, para makagawa sila ng tamang batas. Pero yung pagpapagawa ng kalye, ng eskwelahan, ng kung ano-ano pa, hindi po nila trabaho yun. Bawal sa batas yun. Lawmakers. Ang kaso, lawbreakers sila. Silang unang-unang hindi sumusunod sa batas. Di ba nakakahiya? Kaya nga hindi credible yung Senado at Congress at Kamara sa pag-iimbestiga dyan. Dapat mag-inhibit sila pareho, yung parehong Kamara at saka Senado. Mag-inhibit sila at mag-third party investigation. Yun ang makakasigurado tayo na tama at kumpleto yung mga lalabas sa investigasyon na yan. Diyan sa Senado at sa Kamara, sa ginagawa nila o gagawin nila investigasyon, duda, sigurado merong mga pagtatakpan yan. Hindi nila ilalabas lahat. Dahil sasabit ang marami sa kanila dito sa usapin ng flood control. Kinakailangan lahat tayo ay maging part of it. Lahat tayo tumutok at alamin natin lahat yung detalye. At huwag tayong papayag na hanggang investigasyon lang. Ha, kinakailangan may mga managot, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lahat ng involved sa nakawan na to. Kasi di sobrang laki ng ninanakaw na nila sa atin. Bilyon-bilyon na. Pinag-uusapan dito, pera nating lahat. Singilin natin sila at i-demand na dapat yung perang yan mabalik sa atin. At pakinabangan ng bawat isa sa atin. Kasi pag hinayaan natin itong issue na to, eh, mas magiging malala pa. Enough is enough.
It's time for all of us to unite and stand up. Ha? Make sure na we fight and stop this corruption. Grabe na to, mga kaibigan. As in, grabe. Kapal muks nila talaga.